Ulan na po ngayon dito sa lugar ng Maynila at nandito po ako sa lugar ng Quezon City, uh, sa itaas ng M R T Quezon. So makikita nyo po na yung daan, ayan po yung daan, at makikita nyo na basa po yung ano, yung mismong pinakadaan. At, uh, halos, uh, ang halos ang ulap ay maputing maputi or may, medyo madilim na po, at makikita nyo na talagang may, mara, may malakas na ulan na paparating. So iyan po, uh, iikot ko nang makita ninyo ang sitwasyon ngayon ng tanawin sa itaas ng M R T sa Quezon. Ayan po, maraming nagdaraan at uh, pababa na po sila. So sa lugar po ng uh, probinsya tulad ng Bataan ay hindi pa po ganong nag-uulan. Uh, Medyo mainit-init pa ng konti ho ang araw doon. Uh, may panakanakang ulan pero hindi naman po tulad dito sa lugar ng Maynila, Quezon City na halos talagang malakas ang ulan. Halos lahat ng tao ay mga nakapayong.